Ano nang mangyayari sa career nina Sandro Muhlach at Gerald Santos? Ano nang aba ang mangyayari sa career nina Sandro Muhlach at Gerald Santos? Sa kabila ng mga kontrobersyang kinakaharap ng dalawa, marami ang nagtatanong kung paano nila ito haharapin. Ang mga usap-usapan tungkol sa sexual harassment na kinasangkutan nila, pati na ang isang unnamed talent news researcher, ay patuloy na umaalingawngaw sa industriya. Sa kabila ng mga issue, naniniwala ang marami na kahit magpahinga muna sa showbiz, mabubuhay ang 23 anyos na si Sandro dahil sa kanyang komportableng pamumuhay at mga negosyo ng kanyang pamilya. Ano kaya ang magiging epekto ng mga kontrobersyang ito sa kanyang career? Samantala, si Gerald Santos naman ay patuloy na kumikilos pasulong sa kanyang career. Dumalo siya sa Wu Wei Taipei International Film Festival noong Setyembre 1, at magkakaroon pa ng iba't ibang event tulad ng Beyond Measure, A Worship Celebration sa Setyembre 24 sa Araneta Coliseum. Bukod pa rito, pararangalan siya sa Las Piñas City Icons of Change Awards sa Setyembre 29. Makakatulong kaya ang kanyang mga aktibidad sa pagbabalik ng tiwala ng publiko sa kanya? Kahit na may mga negatibong issue na bumabalot sa kanilang mga pangalan, umaasa pa rin ang kanilang mga tagasuporta na muling babangon ang kanilang mga career. Naging open si Gerald tungkol sa kanyang mga pinagdaanan, lalo na sa kanyang advocacy laban sa sexual harassment. Patuloy kaya siyang makakabangon mula rito? Sa kabilang banda, si Sandro ay kasali pa rin sa bagong afternoon drama ng GMA Negatibo 7 na Shining Inheritance. Ayon sa kanyang handler, nais ni Sandro na makabalik sa trabaho upang kahit paano ay malampasan niya ang mga traumang naranasan niya. Magbibigay kaya ito ng bagong simula para sa kanya? Sa kabila ng lahat ng ito, mahalaga na ang bawat isa sa kanila ay makahanap ng kanilang lugar sa industriya, makapagsimula muli. Marami ang nag-aabang kung ano ang magiging hakbang nina Sandro at Gerald sa kanilang mga career pagkatapos ng lahat ng mga kontrobersyang ito. Ano kaya ang magiging kapalaran nila sa showbiz?